Joric, oh, wala akong problema. Joric kayo, Alan ako. <laughs> Wala naman problema. Parang Alan, parang gandang umaga sa'yo. <laughs> Magandang araw po sa inyo lahat. Unang-una po sa lahat, papuri sa Panginoon. Dahil isang araw na naman po na kami magkasasama-sama. Sa ngalan po ng programang Munting Hiling at inyong abang lingkod, Kap Edward, muli, mayroon po tayong bisita dito. Ayan. Si Ate Marlene at syempre, si Sinorin. Ito po, pinapunta natin Virgie. Asa pa si Ate Virgie?
Eh, ano eh, bukas pa yata siya pupunta eh.
Ah, bukas. Talaga naman kayo, inuunti-unti nyo ako eh. <laughs> Pero ganun po, mayroon po tayong bisita dito. Napadaan lamang po. Ayan. Isa sa aking mga kaibigan. Ayan. Ito po ang Barangay Kagawad ng Dolores. Ayan. Aking kababayan. Ayan.
Cheska
Cheska Persia. Ayan, si Cheska nakakalimutan ko. Siya po yung napadaan dito. Sabi ko, isama na natin dito. Para ito naman ay napadaan lamang dito dahil isa sa ng mga nakaraang panahon, nag-ambag din ito sa ating programang Munting Hiling, eh, di pinaupo na natin para mapagsama-sama. Natapat nga lang. Sino mayor niya?
Ano po sino yung
Sino yung mayor niya talaga? Ito, huwag kayo magsinungaling.
O kung ano man lang, naka-Joric.
Joric, ay, si Joric, ikaw, Joric, ikaw, ano sino mayor mo? Joric, oh, wala akong problema, Joric kayo, Alan ako. <laughs> Wala naman problema, parang Alan, parang gandang umaga sa'yo. <laughs> Baka ano masama? Oh, di ba? Mag-Joric na kayo kung nais ninyo.
Kung ako ano eh.
Naka-blue nga si Kap.
<laughs> Huwag na kayo mag-alangan. Di ba pinagkasunduan kasi natin kung sino yung endorso ko, yun ang dadalhin natin.
Oo, ngayon,
Kung ini-endorso ko ba si paring Alan?
Hindi.
O hindi, ini-endorso ko ba si Mayor Joric?
Hindi rin.
O hindi rin. Basta kayo Joric, Alan ako. O di ba? Wala naman masama doon. O di ba, gaya ni Consi, hindi ko naman ini-endorso, di ba? Kasi yung tumulong, isa sa mga tumulong na karampa sa programa. Hindi tayo pwede mag-endorso ng politiko. Dahil una-una, bawal sa Facebook. Pangalawa, talaga na hindi naman talaga ako mag-endorso. Yung YouTube, pwede tayo mag-endorso. Pwede talaga mag-endorso pa ngayon. Basta ka maliwanag, Joric ka. Matagal ka ng Joric eh. Ano ko ba Joric ka na? Ikaw naman talaga yung Joric ka. Si Ate Virgie, Joric, di ba? Sila Maring Rona, sila Tatay Damian. Ang dami doon leader, puro Joric ka. Nandun pa si Ate Emily. Tinatanong ako ni Ate Emily, mga kabayan, sino ba talaga mayor natin? Ba't sino ba mayor mo? Joric ako. Basta ko Alan. <laughs> Bakit naman ang kulay ng bigas mo? Blue. Oh, blue.
Ano,
<laughs> Kasi sabi ko sa'yo, di ba? Okay lang, mag-Joric kayo. Ha? Maganda nga yun eh, Joric kayo, Alan ako. Pag nanalo si Mayor Joric, sasaluhin niyo ako kay Joric. Pag nanalo naman si Alan, sasaluhin ko kayo kay Alan. O, di ba? Hello, pare. Mayor Joric, magandang araw sa'yo. Kasama ko si Konsi. Ayan, si Konsi Jessica Persia. Ayan, isang Bicolana. Di ba? Napadaan. Ay, bawal sila mag-donate ngayon. Politiko sila eh. Bawal. Kami ang magdo-donate. Ayos ba tayo? Ba't nga naparito? Ano ba kailangan natin?
Hindi niya tulong mga single parent.
Ha? Ha?
Humingi po talaga kami kay Kap ng ano, bigas.
Bigas. Oh, <laughs> yung bigas natin, kulay asul. <laughs>
Sabi naman po dun sa bayan.
Siyempre para sa bayan. Walang kulay politika. Di ba? Di ba? Magkano pamasahe natin pagpunta rito? Hindi kasi libre lagi pamasahe lahat ng pumupunta rito. Sa lahat ng humingi ng tulong sa programang Munting Hiling, alam naman nila, lahat ng kanilang gastos ay sinasagot namin sa programang Munting Hiling. Kaya kung magkano pamasahe nila, ibinabalik natin. Magkano pamasahe niya?
100.
O 100. Tama na 50, hati tayo. <laughs>
Okay.
Lahat, pabot nga ng bigas. Ayan, utusan na kita. Nandiyan ka na sa harapan eh. Ayan, pahingin tayo yung bigas. Ayan. Ayan, kulay asul. Isa pa nak, dalawa eh. Ayan. Ayan, salamat anak. O, huwag mo na takpan dyan. Muli po, sa ngalan ng programang Munting Hiling, isa na naman nating kababayan ang pumunta po rito. Dahil ko lang pong sinasabi sa inyo, ang programang Munting Hiling tuloy-tuloy ang pagtulong at lagi nag-aabang ang mga taong nagmamahal sa akin kung sino po ang ating endorso. Sa susunod na isang linggo po, ayan, malalaman nyo na kung sinong mayor ang aking dadalhin. <laughs> Maraming nag-abang yan. Ayan. At yung mga konsyal na dadalhin natin, mag-una tayo ng ilang konsyal. At siyempre, isusunod na natin yung mayor natin. Alala ko. <laughs> Jory. Mayor Joric, magandang araw sa'yo. Pare, pare Alan, salamat sa'yo. <laughs> Ba't natawa? Talagang yan ang buhay, anak. Yan namang Mayor Joric na yan. Niloko rin ako niya. <laughs> O si Mayor Alan, tinarantado rin ako. Pero kailangan nating mamili. Di ba? Pipili tayo. Dahil wala naman tayong magagawa eh. Sabi nga nila, may nangangako, may pinapangakuan. Ako yun. <laughs> May nanloloko, may niloloko. Ako pa rin yun. <laughs> Pero sa panahon ngayon, pag ako paniloko nila, lintik na yung walang ganti. <laughs> Di ba?
Paano nga po kayo doon po kami? Wala pa lang po kayo nagdesisyon eh.
Ayan. Wala pa nga eh. Kaya nga sasabihin ko, pero, Mayor Joric, magandang araw. <laughs> Pare Alan, magandang araw sa'yo. Basta lagi mong tandaan. Alam mo na yun. <laughs> Magkano pamasahe niya?
100 po.
Meron pa ako dito. 100. Oh. Ito na, 100. Yan po, pamasahe niyo lang 100. Papunta lang dito.
Opo.
Paano yung pabalik?
<laughs> Wala na problema po.
Maglakad na lang kayo, may bigas naman kayo eh. Oh, ito na yung 500 natin. Para pag uwi, may dala na kayong ulam.
Okay, thank you po.
Sino mayor niyo?
Kung ano po yung pagdating niyo po, final decision niyo kayo po. Kasi hindi kayo naman po nakatulong.
Pero alam niyo ako magmamayor, ha? Oo, magmamayor.
Sa tubo po. Eh, sa inyo na po kami.
Mayor ng kulungan. <laughs>
Yung talaga.
Talaga, gusto niyo talaga ako makapatay, ano? Hintayin niyo, pag niloko di ako ng mayor ko, ng mayor na dadalhin natin, magiging mayor na ako. Okay?
Mayor na po.
Ayos na. Ano masasabi natin? Pasalamatan natin, siyempre. Ano masasabi? Pasalamatan.
Nakakatulong po talaga siya sa amin kapag isang salita lang po namin na humihingi kami ng tulong ng bigas o ano, nadadagdagan pa po siya ng financial. Kaya kahit hindi mo siya tatakbo, sa kanya pa rin kami. Kung sabi ni Kap na kung sino daw yung susuportahan, doon kami. So, tinanong niya kami kung Jory kami o ano. Pero kung sa final talaga, kung ano man ang decision, kasi nakatulong naman si Kap sa amin, Edward, ay sa kanya, kung ano sino yung butuhan niya, yun po ang bubutuhan namin.
Ay, Pepe.
Sana <laughs> Nakakaalam naman ng Lord, yung laman ng puso natin.
<laughs> Basta ako magmamayor, ha? Hindi, lokohin ako. <laughs>
Thank you po.
Muli po sa lahat po ng mga humiling sa programang Munting Hiling by Kap Edward. Sa lahat po na may mga kahilingan, yan, pasensya na kayo kung hindi lahat nababasa ni Kagawad Sunny sa dami po ng humihiling sa programa. Ipagpatawad po ninyo. Ay, tuloy-tuloy na po ang ating pagtulong. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, subscribe po kayo sa YouTube channel ng Munting Hiling by Kap Edward. O, Konse, pwede kang magpumati sa mga iyong mga kababayan.
Ayan po, pagbati po sa mga kababayan natin Taytayenyo at syempre po sa mga kababayan natin Oragon, isa po magayonon na daraga po, nandito po sa inyong harapan, kababayan po ni Kap Edward Pante. Maraming salamat po, napadaan lang po ako at natutuwa po ako, nasama pa po ako sa vlog ni Kap Edward Pante sa Munting Hiling. Nakakatuwa, ang dami na po talaga natutulungan. Marami po ako nakausap na kahit nasa posisyon man siya o sa wala, o wala po, tinutulungan niya po mga kababayan natin. Kaya God bless po, more blessings to come, Kap Edward.
Yan. Eh, sana naman i-promote mo sa iyong programa. <laughs>
I-share po natin itong live na to.
Diba? Ayan, o, ayan. Ito ang aking kababayan, napadaan. Sa mga susunod na araw, abangan ang susunod na kabanata, muli kami magkikita.
Abangan!
Tawagin mo kami dito ka, kung sino talaga, kung saan.
Abangan!
Muli po, sa ngalan po ng programang Munting Hiling at inyong abang lingkod, Kap Edward, sa ngalan po ng Panginoon, maraming maraming salamat at muli po, magandang araw sa ating lahat. Ayan. Salamat po muli, Mayor Joric, Mayor Alan, isang linggo na lang. <laughs> Okay, tara tayo.